Isang binata ang lumipad patungong Amerika para makitira sa kaniyang tiyo. Ngunit sa baryong pinuntahan niya, kakaiba ang katahimikan. Sa gabi ay may mga sigaw mula sa kagubatan. At ang kaniyang tiyo ay laging umuwi na may bakas ng dugo sa mga kamay. Ano ang lihim na tinatago ng baryo? At bakit parang nakatali ang buhay ng binata sa isang sumpang hindi niya alam? Kung gusto mong marinig ang buong kwento at madiskobre ang nakapangingilabot na sikreto, pakinggan mo ito hanggang dulo. At kung mahilig ka sa ganitong klaseng istorya, mag-subscribe ka na at i-comment ang ideya mo para sa susunod nating mga kwento. Sa unang araw na lumapag si Marco sa Amerika, dala niya ang bigat ng nakaraan sa Pilipinas. At ang lihim na pilit niyang tinatago sa lahat. Hindi niya alam kung bakit tila malamig ang hangin sa maliit na baryong tinitirhan ng kanyang tiyo. Isang baryong tahimik ngunit puno ng mga matang laging nakasilip sa bintana. Bata pa lang si Marco ay sanay na siya sa hirap. Pero dito, kakaibang lamig ang sumalubong sa kanya. Tila ba bawat daan, bawat kanto, ay may aninong nagmamasid. At ang kaniyang tiyo na si Ernesto. Isang taong kilala bilang tahimik. Pero sa gabi ay nawawala. At laging umuwi na may bakas ng putik at dugo sa kaniyang mga kamay. Wala kang dapat alamin, Marco, bulong ng kaniyang tiyo. Habang nagsasara ng pinto. Dito sa lugar na ito, matututo kang manahimik kung gusto mong mabuhay. Sa bawat gabing dumaraan, naririnig ni Marco ang kakaibang sigaw mula sa kagubatan. Sigaw na hindi hayop, hindi tao. Isang sigaw na nagmumula sa kailaliman ng dilim. At sa bawat araw na pumapasok siya sa eskwela, tila ba sinusundan siya ng mga kaklase niyang may mga mata na parang walang kaluluwa. Isang gabi, hindi nakatiis si Marco. Sinundan niya ang kaniyang tiyo sa madilim na kakahuyan. Dala lang ang isang maliit na lampara. At sa bawat hakbang, ramdam niya ang pagdikit na malamig na hamog sa kaniyang balat. Hanggang sa marating niya ang isang bakanteng lote, kung saan nakita niya ang kaniyang tiyuhin. Nakaluhod sa gitna ng bilog na may mga simbolong day na nakaukit sa lupa. At nakapaligid dito ang mga katawan ng hayop na tila isinakripisyo. Diyos ko, mahina niyang bulong. Pero bago pa siya makagalaw, biglang umangat ang ulo ng kaniyang tiyo. At ang mga mata nito ay nagbago. Nagliwanag na parang apoy na berde. At sa labi nito, may mga salitang day na hindi niya maunawaan. Muling narinig ni Marco ang sigaw mula sa dilim. Ngunit ngayon, mas malapit. Mas mabagsik. At mula sa likod niya, may malamig na hiningang dumampi sa kaniyang batok. Napalingon siya. At doon niya nakita ang isang nilalang na hindi niya maipaliwanag. Mahaba ang mga kuko. At ang mukha ay parang pinaghalo ang tao at hayop. Nakangiti ito habang dahan-dahang lumalapit sa kanya. Marco, bulong ng kaniyang tiyuhin na ngayon ay nakatayo sa loob ng bilog. Kung gusto mong mabuhay, kailangan mong pumili. At sa mismong sandaling iyon, Naramdaman niyang gumalaw ang lupa sa kaniyang paanan. At may malamig na kamay na pilit siyang hinihila pababa sa dilim. Pilit na kumakawala si Marco. Habang ang malamig na kamay mula sa lupa ay patuloy na humihila sa kaniyang mga paa. Ramdam niya ang matinding takot na bumabalot sa buong katawan. Ngunit higit pa roon ay ang pangingilabot sa mga mata ng kaniyang tiyo, na tila ba walang bakas ng pagkatao. "Piliin mo na, Marco," sigaw ng kaniyang tiyo. Habang mas lalong lumiliwanag ang mga simbolo sa lupa. "Kung hindi, lulunurin ka ng sumpang ito." Hindi alam ni Marco kung ano ang tinutukoy nito. Pero ramdam niya na bawat segundo ay parang buhay ang unti-unting nawawala. Sinubukan niyang sumigaw para humingi ng tulong. Ngunit ang paligid ay tila nilamon ng katahimikan. Walang makaririnig sa kanya. Sa gilid ng kaniyang mata, nakita niya ang nilalang na nakangiti. Unti-unti itong yumuyuko. Lumapit sa kaniyang mukha. At sa boses na parang hangin sa disyerto ay bumulong. "Ang dugo mo ang hinihintay, ikaw ang susunod na tagapagmana." Nanlamig si Marco. Hindi niya alam kung panaginip ba ito o bangungot na totoo. Ngunit sa puso niya, may bumabalik na alaala. Mga salitang dati pa niyang naririnig mula sa kaniyang yumaong ina. "Anak, huwag kang lalapit sa tiyuhin mo, may dala siyang sumpa." Biglang lumakas ang pag-uga ng lupa. At ang kamay na humihila kay Marco ay naging dalawa, tatlo, hanggang sampu. Parang mga braso ng patay na pilit siyang kinukuha. Napatingin siya sa tiyuhin. At doon niya nakita ang pinakamalaking pagbabago. Hindi na tao ang nakatayo sa bilog, kundi isang nilalang na halos kapareho ng halimaw sa kanyang harapan. Gayon, dalawang halimaw ang nakatingin sa kanya. Isa ay ang kaniyang tiyuhin. Isa ay ang hindi niya kilala. At parehong sabay na nagsalita ng mga salitang hindi niya maintindihan, hanggang sa ang boses ay maghalo at bumuo ng alingawngaw sa buong kakahuyan. At sa isang kisap mata, nawala ang ilaw ng lampara sa kamay ni Marco. Tanging dilim na lamang ang lumamon sa kaniya. Sa gitna ng dilim, naramdaman ni Marco na para siyang lumulutang. Walang bigat ang katawan. Pero ang bawat tibok ng puso niya ay parang malakas na tambol na umugong sa kanyang tenga. "Marco," isang boses ang tumawag mula sa kawalan. Hindi boses ng kanyang tiyuhin. Hindi rin boses ng halimaw. Isang tinig na pamilyar, banayad, puno ng awa. "Marco, anak ko." Nanlaki ang mga mata niya. Ang tinig ay sa kanyang ina. Ang ina niyang matagal nang patay. Tila ba sumisilip mula sa kadiliman. At sa mahinang liwanag na lumitaw, nakita niya ang isang figura. Nakasuot ng puting damit, may ngiti ngunit puno ng lungkot. "Anak, lumayo ka, huwag mong tanggapin ang alok nila." "Nanay," halos pabulong na sambit ni Marco. Pero bago pa siya makalapit, Narinig niyang muli ang mabigat na tinig ng kaniyang tiyo. Walang tatakas sa dugong ito. Ikaw ay nakatali na. Sumiklab ang apoy na berde sa paligid. At muli niyang naramdaman ang mga kamay mula sa lupa. Mas mahigpit, mas marahas. Habang ang halimaw ay lumapit, nakangisi at may tumutulong laway mula sa bibig nito. Pumili ka, Marco. Sabay-sabay na tinig ng kaniyang tiyuhin at ng nilalang. Ang dugo ng tao o ang dugo ng halimaw. Sa sandaling iyon, naramdaman niyang bumukas ang kaniyang palad. At sa kaniyang kamay ay may matalim na bagay. Isang lumang kutsilyo na tila kusa na lang lumitaw mula sa dilim. May ukit itong simbolo na parehong nakita niya sa lupa. At sa sandaling nahawakan niya ito, umuga ang buong paligid na parang may lindol. Narinig niya ang sigaw ng kaniyang ina. Anak, piliin mo ang tama. Ngunit kasabay nito, narinig niya rin ang bulong ng kaniyang tiyo. Malamig at mabagsik. Kapag tinanggihan mo ito, ikaw ang unang mamamatay. At sa pag-angat niya ng kutsilyo, nakita niyang papalapit ng papalapit ang nilalang. Nakahanda nang lamunin siya buo. Humigpit ang hawak ni Marco sa kutsilyo. Ramdam niya ang bigat nito, parang may buhay na dumadaloy sa bakal. Habang ang halimaw ay mas lumalapit. Ang mga mata nitong kumikislap na parang mga baga sa ilalim ng gabi. Bawat hakbang ng nilalang ay parang lindol sa lupa. At sa paligid ay umalingawngaw ang mga bulong sa wikang hindi niya maintindihan. Mga salitang day na tila bumabalot sa kanyang isipan. Hanggang sa pakiramdam niya ay sasabog na ang kanyang ulo. Labanan mo, sigaw na tinig ng kanyang ina. Marco, hawakan mo ng mahigpit. Ngunit sabay noon, narinig niya rin ang boses ng kanyang tiyuhin. Mahina ngunit matalim, dumidiretso sa kanyang kaluluwa. Huwag ka nang lumaban, yakapin mo na ang kapangyarihan. Tanging dugo mo lamang ang makapagpapatuloy sa atin. Nanginginig si Marco. Hindi niya alam kung alin ang totoo. Ang liwanag na tinig ng kanyang ina. O ang anino ng kanyang tiyuhin ng gayo'y isa ng halimaw sa harap niya. Biglang umatek ang nilalang. Mabilis, parang kidlat. At bago siya tuluyang malamon ng dilim, itinutok niya ang kutsilyo sa unahan. At isang malakas na sigaw ang lumabas sa kanyang lalamunan. Sumalpok ang bakal sa laman ng nilalang. At sa isang iglap, sumirit ang dugo na kulay itim, kumukulo at may amoy na parang nasusunog na langis. Umalingawngaw ang nakabibinging sigaw ng halimaw. Hanggang sa bumalot sa buong kakahuyan ang apoy na berde. Natumba si Marco sa lupa. Hingal, duguan at halos mawalan ng malay. Nang unti-unti niyang maaninag na ang sugatang halimaw, ay dahan-dahang nagbabago ang anyo. At sa harap ng kanyang mga mata, Ang nilalang ay nagiging isang bata. Maliit, payat, at tila wala pang sampung taong gulang. Nakahandusay, nanginginig, at nakatingin kay Marco. "Bakit mo ako sinaktan?" bulong ng bata. Bago ito muling bumuga ng usok mula sa bibig. At sa mismong sandaling iyon, napagtanto ni Marco na ang halimaw na kanyang pinatay ay hindi basta halimaw lamang. Napatigil si Marco, nanginginig ang mga kamay, habang pinagmamasdan ang batang nakahandusay sa lupa. Ang mga mata nito ay puno ng takot, hindi galit. At ang boses na mahina ay parang mga basag na salamin sa kanyang pandinig. "Hindi ako halimaw," bulong ng bata. "Ako ay biktima katulad mo." Bumigat ang dibdib ni Marco. Gusto niyang bitawan ang kutsilyo, gusto niyang tumakbo. Ngunit nakabaon pa rin sa kanyang palad ang bakal na tila dumidikit sa kanyang balat. Parang ayaw siyang pakawalan. Mula sa di kalayuan, narinig niya ang mabigat na tawa ng kanyang tiyuhin. Isang halakhak na umugong sa buong kagubatan. "Ngayon alam mo na, Marco. Ang dugo ng mga bata sa baryong ito ang ating kaligtasan. At ikaw ang susunod na magpapatuloy ng sumpa." Nanginginig si Marco. Napatingin siya sa batang nagiging usok ang katawan. Unti-unti itong naglalaho, na parang sinusunog ng apoy na hindi nakikita. Habang ang mga mata nito ay nakatutok pa rin sa kanya. "Iligtas mo kami," mahinang bulong bago tuluyang naglaho. Huminto ang mundo sa paligid ni Marco. Tanging boses ng kanyang tiyuhin ang naririnig niya. Ngunit sa ilalim nito, nandoon pa rin ang tinig ng kanyang ina. Mahina, dumadaloy sa hangin, halos pabulong. "Anak, huwag kang maging katulad niya." Pilit na bumangon si Marco. Hawak pa rin ang kutsilyo. At sa kanyang mga mata ay naghalo ang takot at galit. Naramdaman niyang hindi na siya ordinaryong tao. Dahil sa sandaling iyon, ang mismong apoy na berde na kanina'y nasa paligid lamang ay unti-unting sumiklab mula sa kanyang mga kamay. Natahimik ang kagubatan. Pati ang kanyang tiyuhin ay huminto sa pagtawa. At sa malamig na boses ay nagsalita. "Ah, dumating na nga ang oras. Ikaw pala ang tunay na tagapagmana." At sa sandaling iyon, naramdaman ni Marco na ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa ay muling umuga. Higit na mas malakas kaysa dati. At mula sa dilim, may mas malaki at mas mabangis na anyo ang unti-unting bumabangon. Dumagundong ang lupa habang ang higanteng anyo ay bumangon mula sa dilim. Mata nito'y nagliliyab na parang dalawang nagbabagang araw. At ang hininga ay amoy bulok na laman at usok ng sinunog na kahoy. Si Marco ay napaatras, nanginginig. Ngunit hindi niya mabitawan ang kutsilyong hawak. Sapagkat tila ito mismo ang humihigop sa lakas niya. At kapalit nito ay apoy na berde na mas lalong lumalakas sa kanyang mga palad. "Marco," sigaw ng kanyang tiyuhin. Ngayo'y nakangisi at nakatayo sa tabi ng halimaw. "Ito ang nilalang na itinago ng ating dugo sa loob ng maraming henerasyon. Siya ang ating Diyos ng gabi at ikaw ang kanyang bagong kasangkapang sisilang sa mundong ito." Nanlaki ang mga mata ni Marco. Hindi niya matanggap ang naririnig.
Pero sa ilalim ng ingay ng kagubatan, sa ilalim ng mabigat na tinig ng kanyang tiyuhin, naroon pa rin ang mahinang tinig ng kanyang ina. Anak, huwag mong hayaan, ikaw lamang ang makapipigil. Lumapit ang higanteng nilalang. Bawat hakbang ay nagpapayanig sa lupa. Mga puno ay natutumba, mga ibon ay nagliparan sa dilim. Hanggang sa ang anino nito'y tuluyang lumamon kay Marco. Ramdam niyang mawawala na siya sa sariling katawan. Ang apoy sa kanyang palad ay nagiging apoy sa kanyang buong katawan. At ang kutsilyo ay biglang nagbago ng anyo. Hindi na ordinaryong bakal, kundi isang sibat na mahaba, kumikislap sa apoy na berde at pula. Marco, muling sigaw ng kanyang tiyuhin. Yakapin mo ang iyong kapalaran. Wala kang pagpipilian. Ngunit sa halip na sumagot, itinutok ni Marco ang sibat sa halimaw. At sa loob ng isang iglap, tumigil ang lahat. Ang hangin, ang alingawngaw, pati ang tawa ng kanyang tiyuhin. At mula sa dibdib ng halimaw, narinig niya ang isang tinig na hindi niya inaasahan. Isang tinig na boses bata. Mahina, basag, puno ng paghati. Marco, tulungan mo kami. At doon niya napagtanto na sa loob ng higanteng nilalang ay libo-libong kaluluwa ang nakakulong. Mga bata, mga babae, mga inosente. At lahat sila'y sabay-sabay na nagsusumigaw ng kalayaan. Nanginginig ang katawan ni Marco habang nakaturo ang sibat sa halimaw. Hindi na niya mawari kung alin ang mas mabigat. Ang takot na baka siya'y lamunin nito. O ang bigat ng mga tinig na sabay-sabay humihingi ng tulong mula sa loob ng nilalang. Marco, iligtas mo kami. Pabulong ngunit paulit-ulit, parang alon ng dagat na walang tigil. Ang kanyang mga matay na puno ng luha. Dahil sa bawat tinig na naririnig niya, tila may kasamang alaala, mga mukha ng batang hindi niya kilala. Mga mata ng inosenteng nakatingin sa kanya. At sa gitna nito, muli niyang nasilayan ang mukha ng kanyang ina. Nakangiti, puno ng pag-asa. Anak, tapusin mo na ang sumpa. Humakbang ang higanteng halimaw. Ang lupa ay gumuhit ng malalim na bitak. At ang kanyang tiyuhin, ngayo'y nakatingala, nakataas ang mga kamay. Gayon, isilang mo ang ating kapangyarihan, Marco. Huwag mong sayangin ang dugo. Ngunit sa halip na sumunod, isinandal ni Marco ang sibat sa lupa. At sa isang sigaw na galing sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa, itinutok niya ito sa dibdib ng halimaw. Sumabog ang liwanag. Higit pa sa anumang nakita niya sa buong buhay. Ang apoy na berde naging puti. At sa bawat pagputok ng liwanag, isa-isang lumalabas ang mga kaluluwa. Sumisigaw, umiyak, ngunit nakangiti habang sila'y pinalalaya. Ang tiyuhin niya'y napasigaw. Hindi sa sakit kundi sa galit.
Hindi. Pinipigilan mo ang ating kapalaran. Ngunit hindi na siya maririnig ni Marco. Sapagkat ang apoy sa kanyang katawan ay tuluyan nang lumamon sa kanya. Hindi bilang halimaw, kundi bilang sisidlan ng liwanag na pumupuksa sa kadiliman. Habang nagugunaw ang nilalang, at ang kagubatan ay nanginginig sa huling pagkakataon, bumagsak si Marco sa lupa. Hingal, luhaan, halos wala ng lakas. At sa huling saglit ng kanyang malay, nakita niya ang mga kaluluwang dumadaan sa itaas niya. Mga batang nakangiti. At sa kanilang gitna, ang kanyang ina. Dahan-dahang lumalapit, hawak ang kanyang mukha. Natapos mo, anak, natapos mo. At sa sandaling iyon, dahan-dahan nang pumikit ang mga mata ni Marco. Habang ang liwanag ay tuluyang nilalamon ang lahat ng natitirang anino sa paligid. Sa pagbabalik ng katahimikan sa kagubatan, tila naghilom ang bawat sugat ng lupa. Ang hangin na dati mabigat at mabaho ay muling naging malamig, sariwa at payapa. Si Marco ay nakahandusay pa rin sa damuhan. Mahina, pagod, ngunit buhi. Ang apoy na kanina ay lumalamon sa kanyang katawan ay naglaho na. At ang sibat na kanyang ginamit ay nagdurog sa alabok. Parang walang anumang bakas na nagmula ito sa dilim. Mula sa langit, ang mga kaluluwang pinalaya ay unti-unting naglaho. Nagmistulang mga bituin na lumilipad patungo sa kalangitan. At sa huling pagkakataon, nilingon siya ng kanyang ina. May ngiti sa labi at isang luha sa mata. Hindi ka nagmana ng sumpa, anak, ikaw ang nagwakas nito. Dahan-dahan nang naglaho ang kanyang imahe. Iniwan si Marco sa katahimikan. Kasama ng liwanag ng buwan na unti-unting bumabalot sa buong baryo. Sa pagmulat niya ng mata kinabukasan, ang kagubatan ay tila walang nangyari. Walang dugo, walang abo, walang bakas ng halimaw. Tanging ang mga ibon at hangin lamang ang naroon. Tila ba isang panaginip lang ang lahat. Ngunit sa kanyang dibdib, ramdam niya ang bigat ng mga tinig na minsan ay tumawag sa kanya. Hindi bilang sumpa, kundi bilang paalala na may mga kaluluwang pinalaya dahil sa kanyang tapang. Si Marco ay dahan-dahang tumayo. Malalim ang paghinga, ngunit matatag. At sa paglakad niya palabas ng kagubatan, alam niyang dala niya ang kwento ng isang binatang nakitira sa baryo ng tiyuhing manunugis. Ngunit hindi kailanman pumayag na maging kagaya niya.